Hello guys, welcome to my channel. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe my channel. Ayan. Ngayon po ay nandito naman kami sa restaurant malapit sa hotel sa aming pinagpuntahan sa Miami. Ayan, kasi sa aming hotel na inistayan ay wala silang restaurant sa gabi. Hindi sila nag-o-open sa gabi, kaya walang dinner, ang breakfast lang. Kaya naghanap kami ng makakainan. Ngayon, yung dyan kami kumain kasi ay diyan lang mayroong french fries na favorite ni Kiki at saka chicken tender. Kaya diyan kami nag-isip na kumain. Ayan, ang ganda naman ng restaurant dyan ay sa isang hotel dyan sa Miami. Ayan, meron din silang bar. Maganda yung loob. Pwede ka rin kumain sa labas kung gusto mo. Ayan, si Kiki, gutom na siya dyan. Mga alas siyete na ng gabi. Tapos, uh, ako naman ay gusto ko rice. Buti na lang may rice yan. Ang in-order ni Kiki ay chicken tender at saka fries. Ang asawa ko ay burger with a fries. At ako ay rice with chicken at saka plantain. Ayan, ito pakita ko sa inyo yung in-order ko. Ayan na in-order ko, chicken half breast. Uh, breast ba siya o basta half siya, half siya ng chicken. Tapos may rice, yellow rice, at saka may plantain. Ayan si Kiki, big meal yung kay Kiki na yan. Tender with a french fries and si Rick ay burger. Yan ang asawa ko. Birthday niya that time. Kaya kumain kami, nag-celebrate kami ng kanyang birthday. Ayan, oh. Si Kiki, hindi naman niya maubos ang pagkain niya na yan eh. Kaya lang, gusto niya ng french fries. Ayan yung asawa ko. Mukhang siya mag-enjoy kasi french fries at saka hamburger. Ayan, mukhang masarap naman yung in-order ko. Kaya, tatry na natin. Ang sarap tingnan ng food. Sana masarap. Pero masarap naman siya siguro. Alright. Sa lahat po na nakasubscribe sa maraming maraming salamat. Ayan, aking asawa. Ayan yung restaurant. Thank you for watching. Love you all. Bye.